Habang nagpapahinga ako sa likod ng isla, bigla ko na lang naisipan na subukan gawan ng content si tatay na kung saan nadaanan natin siya habang nagbibisikleta. Naisipan ko na din na bilhan ng konting grocery na kahit papaano may uwi siya sa kanila bilang kapalit ng kanyang kabutihan na ginawa. Sa halip, nung naikwento niya na ubod pala ng layo ang kanyang inuwian, pati natitira nating pera, binigay na lang natin sa kanya bilang sukli sa kabutihan niya. Sana guys, sa unang content natin na to, samahan niyo ako. Andito na tayo sa lugar na kung saan andun si tatay nagsusumikap na kahit paano kumita para sa kanyang pamilya. Sana sa gagawin natin, mapasaya natin siya.
May absolute kayo. 27 ng tatlo?
Asawa kong baboy na buhay mo si Ginaling ka kaon.
Marlboro? Akin na yung sukli.
Baboy. Walang buhay na
Tama. Ay, akin na yung change. Saan yung Winston? Ibalik mo itong isa, oh. Wala ka mang Winston dito. Ako ba talaga mag-adjust? Isa pa.
Pwede na siguro to.
Di ba tatlo binili ko?
Yung abot lang kaya natin bilhin. Kasi sa sweldo lang natin kinukuha yung pinamimigay natin. Sikip dito. O tayo na sardinas. Para may pangulam si tatay, corned beef. Ulam ba yun? Kaya ito. Corn sardines. Yan.
Plastic tayo na lang pala. Plastic na lang pala tapos na mga boss na oh.
Wala kayong Nescafe na malaki? Ah, ito.
Ate, pwedeng pakalagay sa ano? Sa carton na maliit.
Hi, te. Hello. I-carton lang kayo.
Ah.
Carton lang.
Ganito lang?
Ganyan lang.
Oo. Para hindi masyadong
35 pala sila.
malaki. Okay na po yan.
Pero kaya natin, case ng bibigay ng
Ayan, yung pinabili natin kay tatay, ibibigay natin sa kanya.
Okay.
Okay lang po yan. Dito lang naman sa ano, doble nyo na lang ni plastic.
Or,
Dito lang naman sa may barbershop.
lagay na lang natin sa plastic.
Ah, plastic nyo na lang, ma'am.
Hindi na mag... Kasi,
Ay, wala na to, ate.
okay na na tayo. Okay na bro.
Okay na po yan.
Ilagay na lang dito. Ice cream para sa'yo, Tay.
Oo, surprise siya, surprise siya yan.
Charo! Thank you, sir.
Ah, salamat po. Yun, abutan pa natin. Oo. Ayan guys, si tatay yung nakapula. Yung nasa tapat ng barbershop. Na gumagawa ng sapatos. Siya po yung ating bibigyan ng konting nakayanan natin. Wala pa tayong pwedeng maibigay na ganun kalaki, pero at least mapasaya natin siya. Dito natin siguro ipapatong tong camera para hindi siya masyadong makahalata. No? Ayun, exit na tayo. Ay, nakarami ka na. Kanina pa kayo? Nakailang sapatos na kayo?
Lima? Lima?
5? Magkano singil niyo isang sapatos?
Ha?
Magkano singil niyo isang sapatos?
Depende sa ano yan? Depende sa trabaho mo.
Yung mga ganyan, mga tahi-tahi.
Ay, ito, 180
180.
Nalahi ka malay.
Ano kasi?
Patahi ka man.
Ha?
Patahi man ikaw.
Oh, hindi. Oo nga, may mga sapatos ako kasing sira. Eto. Di ko alam kung pwedeng tahi ito eh. Punit kasi ito eh. Ayan, no?
Patahi man yun.
Hanggang ano oras po kayo dito?
Kaya nakita ako, uuwi ako eh.
Ah, alas 7 ng gabi.
Oo, eh. Pupunta ako ng bahay.
Ah,
Maaga. Bahay kasi ako eh.
dito talaga kayo nakapwesto?
Ha?
Dito talaga kayo nakapwesto? Ah.
Patahi mo yan?
Iniisip ko nga kung patahi ko o ano. Pero siguro kaya pang tiyagaan to. Gunting-guntingin ko lang ng maayos tong ano. Wala akong ano na eh. Pambili na eh.
Tahi mo na lang ano
Pang-apply ko sa construction.
na
Ayan. Tiyagaan nyo rin. Dapat may lamesa po kayo, no?
okay lang, may upuan lang.
Para ano, hindi kayo mahirapan.
Upuan.
Paggunting ko sana to. Pwede ba guntingin to?
Pero,
Pwede naman siguro tayo, no? Kasi walang pambayad eh. <laughs> Okay lang?
pero,
Wala akong pambayad tayo eh. Tanggalin ko lang tong ano.
dahan lang.
Oo, himul-himulmul.
Tapos sa'yo.
Pang-apply ko sa construction kasi. Ayan, no?
Sunodin mo.
Ha?
Susunodin mo lang ano,
Susunugin tayo? Galing ng tatay. Sinusunog niya para hindi matastas po.
oo. Diskarte lang yan.
Hello, salamat po tay. Walang pambili tay eh. Ukay-ukay lang yan eh.
Pagpatahi ng mga sapatos, diskarte lang yun.
Oo.
Ano ka, Hindi pa.
Eh, nagmerienda na po kayo.
Tapos na, natapos na.
Opo. Saan kayo nauwi, tay?
Nalilaw?
Malayo pa rito?
Ah, nalilaw?
Oo. Hindi, dito sa may Boracay?
Oo, sa ano, Nanansya.
May... Ah.
Nanansya, Liso, Nalilaw. Alam mo, Nanansya.
Ah. Naman siya. Opo.
Oo.
Malapit na sa Kalibo po yun, ano?
Oo. Tatawid na tulay yan, Kalibo.
Opo, opo, tay.
Pakaliwa, pakanan kami.
Oo.
Pa Liso. Pati Hakman, pa ng kami.
Naistorbo ko na kayo rito.
Konti lang naman yun. Hindi na kailangan tahiyon nun.
Ha?
Hindi na kailangan tahiyon nun.
Ha?
Hindi na kailangan tahiyon.
Hindi na, sunog-sunog na lang tayo.
Hindi tulong na.
Nag-apply ako ng construction. Ngayon, naistorbo na kita, tay.
Wala. Konti lang yan.
Pwede na siguro to.
Ayos na. Wala na to.
Pwede na siguro gamitin to, tay. Oh? Gamitin ko na to. Tay, paano yan? Wala akong bayad. Okay lang? Ha? Wala pa akong ano eh. Mahanap na trabaho. Bait ni tatay. Grabe. Tay, para sa'yo to.
Ano?
<laughs> Sa'yo to, sa'yo to. Ha?
Ano?
Sa'yo yan, sa'yo yan. Tapos, dahil ang bait mo, ito para sa'yo. Sa'yo yan. Pagtiyagaan mo muna yan, tay.
Bigyan mo ako ng tip.
Sige na, sige na. Kunin nyo na yan.
Ano kaya ang
Sa susunod ulit. Ha? Eto, grocery sa inyo yan. No? At least may maiuwi po kayo. Sige tayo, salamat.
Lala.
Salamat, salamat po. Ayan, si tatay. Gusto niyo po magpagawa ng sapatos, dito lang po sa may B-Mall banda. Ayan, si tatay, hanapin niyo. Malapit lang po sa may barbershop. Gusto niyo rin magpagupit, dito na rin. Napakabait ng mga tao rito. Ayan. So, saan ka pa ba? Sabi nga nila, kay tatay na. Tay, smile dyan. Yun, oh. Tay, thank you ah. Salamat, tay. Success, guys. Sana kahit pa paano nakatuwa natin si tatay. So, let's go. Magpahinga naman tayo. Yung konting naabot natin, galing lang sa sweldo natin. So, yung mga natitirang sweldo natin, yun yung pinagkakasya natin binibigay. Salamat po, tay.